Uh, mga idol, yung menu natin ngayon eh.
Aray ko! Yung ngayon?
Maggata tayo ng cohol na naman. Cohol na naman mga idol.
Marami bang naipon mong filter?
Tangina kasi hindi, hindi nilagyan ng flash ang puta.
Kintab lang na naman mga idol. Oh. Ginataang cohol. Ulam for tonight. Healthy to mga idol. Exotic food to mga idol.
Ano yung bagong iba para siguro
Oh, sarap oh. Pakuluan natin konti ng mga idol tapos timplahan na natin.
Meron di ba? Pero meron ako doon.
Ito mga idol, luto na mga idol. Sarap oh, may malunggay pa oh. Oh.
Pero Bisaya yung salita niya.
May malunggay pa mga idol.
Tapos may Ilonggo.
Ginataang cohol na may malunggay.
Tapos Bicol. Halo ka.
Exotic food.
Dili, tatlong lahi ka.
Mga idol, let's go. Kaya na tayo.
Oo nga.
Bye-bye. Thank you for watching.
Ayos na mag-ayos ka naman dyan si Jack. May bala kang mag